Hi guys, kini nga video guys, ba na ko i-share ninyo ba? Di ba ta magbuhat ani nga video tungod kay nagtuo mo ko, nituo na gyud ko ba nga abi na ko ang ilang entrances mo na gyud to. Nya sukad ato na ko'y nakaistorya nga taga Ginatilan nga akong pasahero sa mototaxi. Mo nang maghimo na lang kog video para ani para pod sa awareness sa uban ba nga dili pod sila mailad ba nga sama namo. Ingon ani mo ni hitabo guys. Miaging semana nami plano gyud nga moadto Kabutongan Waterfalls kay mo gini sa usa sa mga bucket list nako ngadtoon sa South. Sikat ba kay ng South sa waterfalls. So, nang-invite ko sa akong mga friends yan nangadto mi. Then pag-abot na mo didto, after sa three to four hours nga biyahe, naabot na mi sa Kabutongan. Then isugatan mi kanong mga local nga taga didto nya. Mo na nangutana mi pila entrance. Og shocking kay ilang entrance guys kay pangayuan man nun mig one thousand two hundred fifty each. Mura kog natuk ani og katingog niyang uban ako nga kauban sad nang ligramo. Kay perting mahala ay niya kuan ba may kabuk unsi may kabuk guys niya kung totalo ni muna no kung mo-avail mi sa ilahang offer sa entrance ba moabot og thirteen thousand plus no ko Bar Joseph kamahal mo na nga ako makauban gyud kakak gyud di gyud sila mo sugot niya na sila balik na lang ta papapi ana sila din ana ko na naman ta diri ato lang suwayan hindi man gyud sila mo-avail kay perti lagi kunong mahala mo to mga guys nangutana ko niya ba nganong mahal kay mo boss ginami nga kuan mo guna sir kanang canyoneering niya so mo to ni hangin lang mi nga maligo na lang boss bisag ana lang sa kanang ubos di lang mi madto sa babaw mo to gipangayuan bitaw mi nila guys og three hundred pesos pero mahal gihapon kaayo oy. So mo to guys, hangyo gyapon mi kay mahal ra man ang three hundred nya ana ra mi sa ubos nya gipahangyo mi nila, gipahangyo mi nila gani na lang sir, pangyoon mo namo kay daghan mo sad mo. Ana siya. Kuan na lang sir one fifty. Nya wala ay wala lay resibo. So kana laging layo kay biyahe guys, gikan pa sa syudad, four hours ang biyahe. So disugot na lang mi nga. So mo to guys, nanood mi, uh, murag way lami to nangaligo mi guys. So okay na ta to, abi na ko mo na to ba. Ug sa dihang siya maging adlaw ba. Nakoy ka ng kuan guys, pasahero sa moto taxi nga taga Ginatilan. Usa ni siya ka babae o niya na daw kuno sa iyaan kuno da sa Ginatilan, konsehal daw na iyang iyaan. Pero kutan ako asa ka dapit sa Ginatilan, ma'am, duol ra ka sa Kabutongan. Sa ko kuya, duol ra ko da. Ko nga pila entrance ma'am, niya na sa nga kuan man na kuya, ang entrance da kuya kay one hundred pesos kuya din maka saka na ka to sa Kabutongan ni katong magianto nimo kuto nilangob. <laughs> Tulak to daila dahil mi. Mao ni guys, so ang ilahang worth nga three hundred pesos kanang gamay nga linaw da kanang nasa picture. Gamay ra kay na picture na tanawon nga dako. Nya pa na lap, lapok pa gyud nya katol o mao na three hundred worth it ka ano ni three hundred ano. Kanya kay dismaya mi guys, so naka-decide na lang mi mangadto na lang kang Calanog Waterfalls kay didto barato ra man didto ang ilang entrance dito fifty pesos ra man nya ma-enjoy na ka sa Ligo dito sa imong singkwenta. So mo na kani nga biyahe padung na mi ani sa Cancalanog. Nawag ninyo guys ang Cancalanog, nindot pa kay diri kay dire pa lang daan sa highway, wa na ma-enjoy na ka sa view diri. Mga mountain viewing diri lang highway, lami kay banking banking. Ma-enjoy jud ko diri sa banking banking. Actually guys, kini nga Cancalanog ika lima na ko ning balik. So di ko mapulaan diri tungod kay pwede mo ka diri mo layat, no. Ya dayon pwede ka makulangoy, nasa mabaw, nasa lalom. Nya gawas ana parehaan ni kaning entra- entrada nila padung sa ubos, ma-enjoy pud kag kanang gamit sa imong motor, abilidad mo dira kay kanang targetono na ilang daan diha, kanang gamay ra kay imong daan, way gamay na mo sipyat ha, takiliring ka sa ubos kung tinanga ka. Pero nindot gyud siya kanang daan nila diri, wa pa lang kakabot sa kanang falls nila, ma-enjoy na jud ka. So inaani kanindot ang Cancalanog. Diya pa oh. Mm, kung hilig kag mga dahon-dahon diha nga tagak, hapsay. Pwede ka malayat diha sa kilid sa cliff ngadto sa lubi. Kung inana ka kuan guys, kanindot sa mata makita. Unya kani nga video, lingaw kay miani kay nay natinga ko ba nami magpagpak sa tiil. Na di pantat dire guys, dire sa <laughs> Cancalanog may kaon kaon sa mong kubal ba, daghang isda. Nya nalingaw mig dako pa na. Li gyud mi kadako kay grabe ka hamis ba, grabe ka dangog. So wa mi nadakpon pero at least sumasad mi tuyo gyud nga dakpon ang amo lang gilingaw-lingaw ba, lingaw na pikhapon na mo among scoop-scoop pero di madakpan kay dangog man. Kina siya, mo ni siya ang Cancalanog. So wala pa kare sa Cancalanog. Di gyud mo mahay guys, nya singkwenta ra pod ang ilahang entrance. Then parking ka nga to sa babaw, nalay hike nga gamay nga hike mga five minutes, then maabot na ka diri sa ubos. So mo ni ang duol-duol nga kuha nako nga video sa Cancalanog, o di ba? Ay, langoy-langoy ako na, naglangoy sa ubos. So inani ka enjoy guys ang Cancalanog, maka accommodate og daghan sad nga tawo. Daghan kay na pag na namo kay weekend man. So kamo na sa sumbal sa laag ug salamat sa pagtanaw sa video sa sunod sa natong video. Daghang salamat guys. Samping mo kanunay sa inyong adlaw nga mga biyahe. Oh yeah. Bye bye Toto.